Hello mga Kamoto Vlog, kumusta po kayo? Good afternoon, happy Saturday everyone. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon po guys is Sunday, Saturday. Andito po ako sa labas at hinihintay, naghatid ako at naghihintay na lang po ako sa alaga ko kasi Boy Scout niya ngayon. So, hintayin lang po natin. Nandito po ako sa may park, upuan, habang naghihintay sa kanya. So, kayo guys, kumusta po kayo? Not yet open? Look. Why? Ayan siya, Boy Scout. Hintay natin, siya lang yung kasama ko, yung isa wala. Kasi naglaro ng football. Not yet open? Oh, you wait lang. After a while, that will open. Ayan po guys. Batang makulit. Ayan.
Yeah, this is a middle school.
Dito po yan. Saan banda na to? It's frozen, right?
Yep.
Grabe oh. Day is <laughs> ngayon po guys, is ituturo niya sa akin yung bagong school niya. Kasi next, ano na kasi, ano na nila, mag high school na to. So itinuro sa akin kung saan yung lugar ng school niya. <laughs> Ang ganda naman dito. No.
China Hall Lanes Church Living Spirit College.
Hmm?
Jesus.
Yes.
Is it you trust Jesus?
Yes. I believe in Jesus also.
Since when you're little?
Yeah. Since when I'm small. I'm Catholic also, love.
You're Catholic also?
Yes.
Oh.
Ganda rin pala dito. Okay.
Grabe ang taas ng ano dito, mga building. Hello guys. Hello mga kamoto vlog. Tingnan niyo itong inuupuan ko rito guys. Oh, ang ganda nito oh. <laughs> Sarap lang upo ko rito. Ayan yung place ng papunta dun sa Boy Scout ng alaga ko. <laughs> Tingnan mo, nakaupo ako dito. Ang ganda ng decoration nila. Yung upuan dito oh. Ang ganda. <laughs> Yan. Tinginan sila sa akin eh. <laughs> Nakaupo ako rito. Ayan yung bus. Ayan oh, maraming bus. Kasi yan yung ano, last terminal oh. Dito sa Fuxing. Terminal bus. Ayan oh, ibang banda na yan. Yan. Yan yung banda na yan. Yung terminal. Ayan yung terminal ng Fuxing. <laughs> Habang naghihintay tayo ng alaga ko pa, kasi matatapos sila mga 5. Habang naghihintay tayo guys, mag-ano tayo, mag-video. <laughs> Gawa na tayo ng content na pang-upload. So thank you so much guys sa inyong panonood at pagsuporta sa aking channel. Sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin. Thank you, thank you so much. God bless everyone. Sa mga viewers natin dyan, sa lahat-lahat po. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat. I hope lagi po kayo mag-ingat guys at huwag niyo po sana pababayaan ang inyong mga sarili. So, Keep on going lang po kahit may mga pagsubok tayo sa buhay. Laban lang po tayo at huwag lang tayo mawawala ng pag-asa at tiwala sa Diyos. Dahil sa ngayon, may pagsubok tayo pero lumalaban pa rin para sa pamilya. So, thank you so much, guys. Ganda nitong mga bag, oh. 28 lang. Ano pa yung ano? Ang ganda nito. Tapos, ang ganda niya. Plain lang siya, eh. Ang ganda. Ito yung 360. Ang cute naman. Ayan po ang frozen center dito.
Mga sport yata yun. Maliit lang naman ang ano dito. Ocean Mall. Shopping center. Maliit lang dito. Ayan. Eh, tanungin mo pa ako kung ba't ganyan ang hair mo. Hindi ka nagpapagupit eh. You see your hair? See your hair? When you will cut your hair?
I don't know.
Ayan na, ayan yung alaga ko.
Well, it's not now, is it?
Nagtatanong sa akin kung bakit gano'n ang hair niya, buhok niya. Ayaw magpagupit eh. Ayan, para ano yung anuhan ng manok. <laughs> Yung tulugan ng manok yung buhok niya. Pasaway na to eh. Ito po guys, pauwi na po kami. Naglalakad na po kami pauwi.
Want to go this way or this way? Is it?
Which one do you want?
What is that?
No, smell it. You smell it.
What kind of smell is that?
It smells so good.
So, mga kamoto vlog, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. I hope na nagustuhan niyo po ang ating vlog ngayon. Thank you, thank you so much po sa inyong panonood hanggang sa dulo ng ating video. Thank you so much, guys. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa ating channel, please don't forget to like and subscribe. Thank you so much, guys. Andito na tayo ngayon sa may playground. Ayan. Thank you so much, guys. Bye. See you in the next vlog again. Thank you very much. God bless everyone. Bye-bye.